Ayan guys, ay nakarating din kami sa aming pakay. Bali ngayon kasi ang gagawin namin, talagang sumama ako sa kanila, sa kanilang pamilya. Dito kami sa ano, sa Southern Leyte. Bali gagawin namin kasi iso-surprise namin yung kaniyang magulang. Hindi po kasi alam na sila ay uuwi. Oo. So yun ang gagawin namin ngayon. Hindi nila alam. So abangan nyo lang ang aming gagawin para ma-surprise din ang kanyang magulang. So abangan po natin. Bali kasama po la, so bali kasama po pala namin yung kanyang ano, kapatid din andun sa isang sasakyan, kanya ding pamilya. So, kasama din yung kanyang pamilya at saka yung aking pamilya. Basta abangan nyo lang. Ayan, bali ilang taon ka na hindi nakauwi?
8 years po.
Ayun, bali 8 years na daw siya.
Po hindi kami nagkita sa nanay ko.
8 years na silang hindi nakita sa kanyang nanay.
Kaya hindi alam ng nanay ko uuwi kami. Surpresahin po namin. Ayan po, abangan lang po niyo.
Ayan. So malapit na tayo. Ayan yung kanyang kapatid nandiyan sa isang ano, isang sasakyan. Bali dalawang sasakyan kasi kami. Abangan natin. Malapit-lapit na.